Ng kanilang mga tagahanga na makikinig pa sa tambalan at kanilang magiging pamilya.
Ano natin? Lisod ng ano. Taas eh.
Kasi maraming kabataan ngayon, hindi masyado naiintindihan ang ibig sabihin ng love.
Taas Chocho. Saka ano, saka yung dalawa na, dalawa.
Sa inyong dalawa, ano bang pagkakaintindi mo sa love? Please,
Dalawa yung siya.
Sa age ko, para sa akin siguro pag love po, yung meron kang, may inspiration ka, yung meron kang na-excite ka everyday para makita siya, ganyan. And yung napapasaya ka pag andun siya kahit ang nakita mo lang siya, masaya ka na.
Sa iba.
Siguro love yung di mo mapaliwanag. Na parang hindi mo alam kung bakit mo siya mahal.
Pagdating ng panahon, nagkaedad na kayo, sa palagay niyo, ganyan pa rin mararamdaman sa isa't isa? Halimbawa, 21 ka na, 24 na siya, o siguro pa.
Nag-start kami sa magandang friendship. So siguro after ilang years natin masasabi ko, from stage 3 ngayon, baka mag-stage 10, ganyan.
No, stage 4, oh, yeah, pwede yan.
Or parang, di natin alam eh. Pero ngayon, masasabi ko na super may chance naman.
Curious lang ako. Pagkatapos yung magkasama sa shooting, sa araw halos, magdamag, pag uwi sa bahay, nagtatawagan pa rin ba kayo?
Siyempre nagte-text pa rin ako.
Text.
Kasi pag text, marami ka nang pwedeng maisip eh.
May mga pagkakataon ba na hindi mo masabi sa personal, sa text mo ginagawa?
Ayoko nun, pangit naman yun.
Na
Ayoko po, pangit mag-text naman.
ayaw mo gano'n. Ano ang stand ng parents niyo sa love team? Na are they also looking forward na someday kayong dalawa parang magkakatuluyan?
Yung maganda po siguro sa amin dalawa kasi si Tita Carla pati mama ko, ano sila, nag-text din sila, nagtatawagan. And sa isa't isa parang kilala na rin namin. So sila, andun sila para mag-guide sa amin, i-support kami, tsaka magpaalala, parating ganyan.
Nabanggit mo anak. Alam ko nagsasalita ka tungkol sa mom niya, parang very close kayo. Are you close with the mom?
Okay lang naman po, okay naman. Sa US tour nakasama ko siya, okay naman po. Oh, super cool ni Tita Carla, pati sa mga anak niya, nakikita ko na parang as mom, pero parang more on tropa mo, ganun siya. Pati pa nagsasalita siya.
Ah, very nice.
Basta parang teenager yung mommy mo pagkasama mo ka.
Ikaw, Daniel, artist ka, parang okay kayo, no?
Madapa, oh, madapa.
Hindi, oo po, close po kami. Mas close nga po kami eh, kaysa sa kanya.
Close din kayo. Andiyan na,
<laughs> Pero hindi, sobrang close po kami ni Carla.
Alam mo, sa phenomenon ginawa niya sa Tambalan,
Nay, wala nang tinapay doon, Nay.
Tinapay, ando sa luan.
naghihintay ang tao tungkol sa launching movie na kayong dalawa.
Hindi tinapay na ganyan.
Siguro 2013.
Ha?
Biskuit.
Opo, meron po.
Wala nang ganyan.
Under Star Cinema po.
Ay, saan ako sa lamesa?
First movie namin na kami lang talaga ni DJ, launching movie namin sa March. After Ano, love story po.
Ano yung story nito?
Na light love story lang po.
Nandun, Nay.
May regalo na ba kayo sa isa't isa?
O, secret muna.
Hindi naman secret. Wala pa kasi talaga.
Wala pa talaga.
Walang time po kasi mamili.
Wala.
Eh, saan kayo mag-celebrate ng Christmas?
Ba ako sa bahay.
Sa bahay lang.
Kami po kasi walang Christmas sa religion namin eh. So kami, more on sa New Year kami nagse-celebrate.
Ah, wala. Halimbawa lang, bibigyan kayo ng wish, mag-celebrate ng Christmas pareho. Sa inyo celebrate yan? Saan lugar? Sa
Kahit saan pwede.
Paris!
Paris, masarap
Bakit sa
Paris.
doon.
Paris? Sige, bakit?
Mas, nakapunta ka na ba doon dito?
Hindi pa kaya yung chismis.
Ako din eh. Pero, <laughs> mukhang maganda doon.
Saka nasa bucket list namin na sa Paris.
Princess and I, ano pang aabangan natin doon? Pabigat ng pabigat yan eh.
Basta marami pa pong mangyayari. Pero mukhang maganda naman po yung mangyayari.
Oo. Masista Raka, anong pwede natin makita na ginawa niyo ron?
Makikita niyo naging kami.
Hindi ba kayo medyo na-intimidate ng konti dahil puro sikat yung mga kasama niyo, yung mga top level caliber ng mga artista? Nanibago ba kayo? Medyo...
Hindi man po masyado kasi hindi naman po nila pinaramdam sa amin yun.
So kami, parang hindi namin nararamdaman yung ganung factor.
Anong plans niyo sa in the future, sa pagdating ng 2013?
Siguro mas close na po kami ni Kathleen. Ano masasabi mo?
Hindi pa kayo close niyan? Super close na nga kayo eh.
Hindi pa nga eh. Pag sa 2030 na agad, hindi, ano. Mukha, siguro mas okay ako sa
Okay, from 1 to 10, ha? Ang 1, kaibigan. Ang 5, malapit ng magkatipan. Ang 10, magkatipan. Saan kayo doon?
Hindi ako pwede sumagot niyan. Siyempre, lalaki tayo.
Tama. Babae ako doon.
Parang baliktad, dapat hindi babae sasagot.
Mga 3 po siguro, 4.
Nasa 3 pala.
3 or 4.
One word lang ha, per each of you. Ano pwedeng tawag sa kanya?
Siguro Gigi. <laughs> May ano kasi, oh. May yung galungitan na ano, mata ayaw niya.
Kasi may chismis ako, nagkaroon na kay baby.
Hindi pwede tayo ay.
Sabi mo hindi.
<laughs> Hindi kasi ganito yung storya nun.
Sabi ng tita.
Okay, kwento mo. Sige.
Dito, di ba nasa Caracas kami noon, hinatid ko nga si Kathryn sa taas. Tapos sabi ko, sige ho, alis na po ako. Bye-bye, bye-bye, bye, bye. Tapos sabi na kami, anong bye, babe? Tapos gano'n, pinagkakalat ko na sa lahat.
Ah!
Pwede naman.
Sige po,
Yan, di ba?
joke lang, tita.
Kwento nyo na eh. Sabi sabihin, daming natutuwa sa'yo, nasasayahan. Totoo nga, naging stars na kayo mga kabataan ngayon. Maraming salamat sa inyo.
Thank you po.
Okay.
Thank you, tito.
Maganda.